What's up mga agawn? So karon mga agawn, may uh, una sa tanan ay mga agawn, uh, magkuan sa ta. Mayong udto mga agawn, so alas dose na karon sa udto. So wala pa tay paniudto. Walay gana mo kaon mga agawn kay uh, ako ra isa. So mag-vlog ta karon. So dili na dili ta mo gamit sa atong lingwahe mga agawn. Dili ta mo gamit sa atong inistoryahan. Mag-vlog ta kabahin uh, maggamit ang ang lingwahe sa baka. <laughs> So mga agawn, ah, kalingaw ra ni ako.
Baliw ka yata eh.
So abani ko ninyo mga agawn. Let's go. Ah,
Baliw ka yata eh.
ma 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 ma.